Pag mapapadaan ka sa bahaging ito ng Barangay Lourdes Subdivision sa Baguio City, tila mapapatanong ka. Sa pila kasi ng mga taong ito at amoy ng iniihaw at mga pampalasa, tila mapapasilip ka kung saan ito nanggagaling.
Actually ma'am, first time ko dito sa White Chicken, nakita ko lang din sa Facebook. So gusto ko rin i-try, mukha naman masarap siya.
Ang kanilang pinagkakaguluhan ay ang lechonang ito. Ang kanilang isinuserve kasi, lechon manok with biryani rice.
So, so ano, titikman lang. Oo, dito kami sa Baguio.
Sa halagang tatlong daang piso, mayroon ka ng ulam, mayroon ka pang kanin.
Tayo, nasanay tayo ng Pilipino na lechon manok, nasa uling lang talaga. Ito po talaga ay uh, really roast with, ayan nga, sa ganyang uh, roast chicken, uh, sa ganyang ihawana. Da, ayan pong ihawan namin is from Lebanon pa po. In order po yan from Lebanon. At saka ang aming chicken po, marinated po with overnight sa aming special na uh, herbs na galing pa po talaga sa Lebanon. At uh, dyan overnight po ang aming marination. And we have a secret also ingredients na aming dinadagdag talaga para pampasarap sa aming manok po. At higit sa lahat, sa lahat po ng lechon manok dito sa Pilipinas, kami lang po ang may biryani rice na only for three hundred pesos.
Halos mag-iisang buwan pa lamang ang stall na ito mula nung magbukas sila noong Mayo, pero kada araw nakakapagpaubos na sila ng tatlong daang manok.
Ah, nakiusap na kami, talaga ang mga tao ay pumipila, pero sinabi ko nga po talaga, um, um, pag, pagpasensyahan na dahil isa nga lang po ang machine namin.
Para mapagbigyan ang lahat ng customer, ang dati hanggang alas nuwebe lang nilang operasyon, in-extend ito hanggang alas diyes ng gabi.
Ang dami po talaga nagre-request. Sabi nga po nila twenty-four hours, pero hindi po namin kaya talaga ang twenty-four hours.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.